On the idea mga paps, no, pwede nyo kasing i-approach siya ng mabilis o pwede nyo siyang i-approach ng tamang-tama lang yung speed. So depende pa rin talaga do sa sitwasyon. Pero kung ako ang tatanungin, ano, isang advice ko dyan, kung hindi talaga umaahon, eh kung loaded yung sasakyan, eh tanggalin nyo muna yung mga nakaload sa kanya. Or kung may mga sakay na tao yan, bumaba muna kayo para gumaan yung sasakyan at pwedeng makaahon na yan. Now, kung may mga tao nakasakay, eh di sila tumulong din sila magtulak. Yan, para talagang makakaahon yan, yung <laughs> senaryo na yan. Actually, yung sasakyan ninyo, bawasan ninyo yung load. Pagaanin ninyo yung sasakyan. So, yun, posible nang kumapit yan. Now, okay, so sabihin na natin, parang hirap pa rin, ano? Or halimbawa, hindi naman loaded yung kotse, wala namang ibang nakasakay. Ano ba yung pwede pang gawin? Isa sa mga pwede natin gawin dyan is, pwede natin siyang i-approach ng paatras. Try natin yon. Kung sakali, kung ano, kung madali lang naman, try nyo i-approach ng paatras. Baka yan, makaahon na yan. Or uh, isa sa mga senaryo din dyan, habang ina-approach nyo siya, is kung sakaling nawawalan ng grip yung inyong sasakyan, pwede nyo siyang i-right and left ng pakonti-konti hanggang sa makahanap ka ng grip. Okay? Or hanapin mo yung spot na sa tingin mo, eh makakapag-grip yung ating gulong. Okay? So yun yung mga pwede natin gawin dyan. So pwede mong i-approach ng tamang-tama. Kasi ito ang problema, no? Pag masyadong mabilis kasi yung spin ng gulong, pwedeng lalo siyang gumagasgas. So try mo yung approach naman na dahan-dahan. Then para makakuha siya ng grip, pwede mong i-left and right ng dahan-dahan para makuha mo rin kung saan sa tingin mo nagkakaroon siya ng grip. Okay? Then yun, eventually pwede nang umahon yan. Now, okay, sige. Sabihin na natin, Kuya Shane, na ano ko na eh. Uh, in-approach ko na siya ng dahan-dahan, in-approach ko na siya ng mabilis, pero di pa rin nakakaahon, nagbawas na ako ng load. Okay, hindi pa rin ako nakakaahon. Ano yung pwede ko pang gawin dyan? Okay, isa sa mga pwede nyong gawin dyan is, yun, pwede kayo magbawas ng tire pressure. So, sabihin na natin kung mga thirty-three P S I yan, pwede mong gawin mga ano lang, siguro mga twenty, yan, mga fifteen, para lumaki yung iyong ano, yung tinatawag na rolling resistance. So kung malaki na yung rolling resistance mo, yun, pwedeng umahon na yan. Now, kung hindi pa rin umaahon doon sa mga senaryo na yon, eh maybe kailangan mo nang magpahila. Or hintayin mong gumanda yung lagay ng kalsada o nung uh, lupa na hindi na siya maging uh, madulas. Eh yun, baka ma-okay na. So,